Pinalibutan ng mga pulis ang isang bus na puno ng mga pasahero na biyaheng Maynila sa Startoolway sa Santo Tomas City, Batangas. Pinasusuko nila ang limang lalaking tumakas sa Batangas Provincial Jail sa bayan ng Ibaan. Ang isa sa kanila dumaan sa bintana ng bus.
Walang magpapaputok! Taas ang kamay ha! Taas ang kamay!
Ilang sandali lang, magkakasunod nang lumabas sa pintuan ng bus ang iba pang mga tinutugis. Sabi ng driver ng bus, hindi niya alam na mga takas pala ang limang sumakay sa kanya. Nalaman na lamang niya ito nang tawagan na siya ng kanilang inspektor.
Sabi sa akin, ay mag-alalay ka na, sinusundan kayo ng pulis, itigil mo dyan sa Santo Tomas sa may C R. Ay, nervyoso ako. Baka ito yung mga hostage doon eh.
Pinababa ng mga pulis ang bus driver at pinapatay ang makina. Noong una, ayaw umanong sumuko ng mga takas at humingi pa ng media. Pero matapos ang halos dalawampung minutong pakikipag-usap, sumuko rin sila.
Nakumbinsi naman natin na peacefully mag-surrender sila. Kinausap ko lang po yung uh, pinaka, sabihin na natin na nagtumayong leader sa kanila. At uh, gusto lang nila makausap yung pamilya, hindi naman daw sila lalaban.
Na-recover sa kanila ang isang caliber nine millimeter, mga bala, balisong at halos animnapu't libong pisong cash.